Noong 2016, si Attorney Harry Roque, na noon ay isang kongresista, ay isa sa mga pinakamaingay na bumatikos sa dating Senadora Leila De Lima kaugnay ng mga alegasyon ng pagkakasangkot nito sa droga. Ipinakita ni Roque ang pagiging marahas at matindi sa kanyang pagtatanong kay De Lima na sa huli ay nakulong ng halos 7 taon dahil sa mga kasong kinilala ng marami bilang gawa-gawa lamang at paghihiganti sa kanyang pagbatikos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inakusahan ni Roque si De Lima hindi lamang ng pagkakasangkot sa droga kundi maging ng mga isyu sa kanyang personal na buhay, partikular ang mga relasyon nito noon. 8 taon matapos yon, tila bumaliktad ang sitwasyon. Naabswelto si De Lima sa lahat ng mga kaso laban sa kanya dahil sa kakulangan ng ebidensya. At ngayon naman, si Roque ay siya namang napasailalim sa tila tensyonadong pagdinig ng mga mambabatas na nagbigay sa kanya ng isang araw na karanasan sa kulungan.
Attorney Harry Roque was cited in contempt for violating Section 11, paragraph E of our rules. And after the contempt, the proper motion is to follow Section 12, which speaks of the penalty. Is there any motion?
Respectfully move, Mr. Chair, that the penalty be given be shortened to the barest minimum, which is just 1 day or 24 hours, Mr. Chair.
Ayon kay Roque, ang House of Representatives ay dating tinuturing niya ang happy place. Ngunit ngayon, kinokondena niya ang institusyong ito dahil sa umano'y trial by publicity na kanyang dinaranas. Sa loob ng maraming pagdinig, sinisikap ng mga mambabatas na ikonekta si Roque sa isang Philippine Offshore Gaming Operator o tinatawag na POGO na sinalakay sa Porac, Pampanga. Ang investigasyong ito ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng Kongreso upang tuklasin ang mga iligal na gawain na may kinalaman sa mga POGO na sumiklab noong nakaraang administrasyon kung saan si Roque ay naging spokesperson. Karaniwang pinapakita ng Kamara ang diwa ng pagkakaibigan at respeto, lalo na sa mga dating miyembro nito na inaanyayahan bilang mga resource speaker. Gayunpaman, kahit na dating mambabata si Roque, hindi ito naging sapat upang makaiwas siya sa citation for contempt na ipinataw sa kanya. Gayon din sa bihirang parusa ng pagkakulong sa isang dating miyembro ng Kongreso. At ang masaklapan nito, ang tinuturing niyang happy place noon ay tinuturing na siyang pugante ngayon.
So ulitin ko po ha, hindi ako pugante dahil ako po ay lumabag sa batas. Pugante ako sa Kongreso lamang. Wala po akong pakialam Dahil ang tingin ko naman, kung ako'y na-cite in contempt of Congress, ang Kongreso naman po cited in contempt of the people of the Philippines. Hindi po tama yung ginagawa nila. Pasigaw-sigaw, kapag ayaw na sagot, contempt kaagad, nagpa-power tripping na po sila. Miski wala po silang batas na binubuo, tuloy-tuloy ang paninira nila sa pamilyang Duterte, doon sa extralegal killing, sa droga at siyempre sa POGO. Hindi po tama yan. Ako po'y naging mambabatas. Binibigyan ko po ng importansya yung institusyon. Pero anong batas ba ho ang bubuuin nila? Meron pa bang bagong batas na kinakailangan buuin? And naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite po.
My answer po is that document is only evidence of its existence.
It's not necessary.
Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me, no, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Kapag gusto nyo akong tumigil, papatigil nyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Yes, attorney. Oh, <laughs> definitely we are. Attorney Roque, what I am saying, yes, and Sherwin.
Chair, Madam Chair. Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will cite you in contempt. And if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your Honor.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya, siya ang chairperson.
Okay, Your Honor. I understand. I apologize.
Matagal nang pinupuna ng mga kritiko ang pagbabago sa politikal na pananaw ni Attorney Harry Roque mula sa pagiging tagapagtanggol ng karapatang pantao na mariing tumutol sa kandidatura ni Rodrigo Duterte bilang Pangulo hanggang sa pagiging tapat na tagapagsalita at masugid na tagapagtanggol ng mga pulisiya ng administrasyon ni Duterte. Dalawang magkaugnay na kaganapan ang nagbigay diin sa yugto ng politikal na karera ni Roque sa Kamara. Ang una ay ang kanyang papel sa investigasyon ng Kamara tungkol sa ilegal na kalakaran ng droga sa loob ng New Bilibid Prison. Ang investigasyon ay nakikitang paraan upang madiin ang dating senadora Leila de Lima sa pamamagitan ng pag-usisa sa kanyang track record bilang kalihim ng Department of Justice na nangangasiwa sa pambansang bilangguan. Isa si Roque sa mga kongresistang nagtaas ng kilay dahil sa estilo ng kanyang pagtatanong kung saan siya ay nagtuon sa umano'y kahinaan ni De Lima bilang isang babae. Ang ikalawa ay ang sigalot sa loob ng kanyang party list group na Kabayan na nauwi sa mga pagsisikap na tanggalin siya mula sa grupo pati na rin sa Kamara. Binanggit ng kanyang mga kalaban sa grupo na ang kanyang hindi maayos na pag-uugali, partikular ang pagtatanong ng mga sexual na may pahiwatig na tanong kay De Lima, ay dahilan para siya ay patalsikin. Ang alitan ay nag-evolve sa isang magulong legal na labanan at public word war sa pagitan ni Roque at ng kapwa niya mambabatas sa Kabayan na si Ron Salo, na dating estudyante ni Roque at ninong niya sa kasal. Tumigil pansamantala ang alitan nang umalis si Roque sa Kongreso upang magsilbi sa gabinete ni Duterte noong huling bahagi ng 2017. Si Harry Roque na matagal nang may ambisyon na tumakbo sa mas mataas na posisyon ay sumubok na makakuha ng pwesto sa Senado noong halalan ng 2022. Siya ay tumakbo sa ilalim ng tiket ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahit na dati siyang masugid na kritiko ng pamilya Marcos. Nanalo si Marcos bilang Pangulo sa pamamagitan ng isang landslide. Ngunit si Roque ay nagtapos lamang sa ika-17 pwesto para sa 12 upuan sa Senado. Ang pagsisikap ni Roque na mapalapit sa mga Marcos ay tila walang saysay, lalo na nang lumala ang hidwaan sa pagitan nina Pangulong Marcos at ng mga Duterte, kung saan nanatiling tapat si Roque. Sa mga sunod-sunod niyang paglabas sa pro-Duterte na istasyon ng telebisyon na SMNI, madalas niyang batikusin ang kanyang mga dating kasamahan sa Kongreso. Inaakusahan ang mga ito ng pagkakasangkot sa institutional na katiwalian. Isang beses, tila naghahamon si Roque sa pagsabi niya ng paglalantad kung saan kumikita ang mga kongresista. Dagdag pa niya na sa kaso niya raw, hindi siya nakinabang sa scheme na yon dahil kahit na may itinalaga sa kanya na budget, nananakaw daw ito ng mga district congressman na may kontrol sa mga district engineer. Hindi nakalimutan ng Kamara ang mapanlabang tono na ito ni Roque. Matapos ang kanyang mga paratang, tumatak ito sa mga mambabatas na posibleng naging dahilan ng patuloy na hindi magandang relasyon niya sa institusyon. Noong Hulyo kasalukuyang taon, parehong hiniling ng Kamara at Senado ang presensya ni Harry Roque sa kanilang magkahiwalay na investigasyon tungkol sa kontrobersya ng Pogo. Na-involve si Roque sa iskandalo matapos lumabas ang isang dokumento na nagsasabing siya ang legal head ng Lucky South 99, isang Pogo hub sa Pampanga na may mga manggagawang di umano'y biktima ng human trafficking at torture. Mariing itinanggi ni Roque ang mga paratang na may direktang kaugnayan siya sa Lucky South 99 at sinabing hindi siya pumayag na isama ang kanyang pangalan sa anumang dokumento na isinumite ng naturang Pogo firm. Ngunit, iginiit ng chief ng gaming regulator ng bansa na si Roque ang kumatawan sa Lucky South 99 nang subukan nitong muli mag-apply para sa lisensya. Ayon naman kay Roque, siya ay nagtrabaho bilang abogado para sa isang real estate firm na nagpaupa ng lupa sa illegal na Pogo Hub.
Ang mga tanong ng mga mambabatas kay Roque ay pinalawak mula sa kanyang koneksyon sa Lucky South 99 hanggang sa iba pang mga kontrobersya. Kabilang na rin ang isang bahay sa Benguet kung saan nahuli ng mga otoridad ang isang Chinese fugitive na hinihinalang may kaugnayan din sa Pogos. Sa ikatlong pagdinig na dinaluhan ni Harry Roque, nagsimulang busisiin ng mga mambabatas ang mga dokumentong pinansyal ng mga kumpanyang konektado sa kanya. Isa sa mga highlight ng investigasyon ay nang tanungin ni Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro si Roque tungkol sa isang trust agreement ng kanilang pamilya kaugnay ng isang ari-arian sa Parañaque. Ipinahayag ni Luistro na ang naturang dokumento ay makakatulong upang alisin ang mga pagdududa kaugnay ng biglaang pagtaas ng cash assets ng isang holding company na dating pag-aari ni Roque na Biancham, mula 125,300 pesos noong 2014 patungong 67 million pesos noong 2018. Bagamat bihirang magtaas ng boses ang mga mambabatas, kitang-kita ang tensyon sa palitan ng mga salita na nagpakita ng malalim na hidwaan sa pagitan ni Roque at ng mga miyembro ng Kamara. Sa gitna ng pagdinig tungkol sa mga koneksyon ni Harry Roque sa Lucky South 99, ipinagtanggol ni Roque ang kanyang sarili laban sa mga paratang na ang Lucky South ang nagpondo ng pagbili ng lupa na pag-aari niya. Tinanong niya ang mga mambabatas kung anong ebidensya ang mayroon sila na ang Lucky South ang nagpondo ng lupang binili niya. Ipinakita ni Roque sa mga investigador na ang pera na ginamit niya upang makabili ng ibang ari-arian ay nagmula sa pagbenta niya ng kanilang 1.8 na hektaryang lupa. Ayon sa kanya, malinaw ang pinagmulan ng pera at walang kinalaman ang Lucky South 99 dito. Binigyang diin niya na kahit pa magkaroon ng sarili mga konklusyon ang mga mambabatas, nananatiling walang malinaw na ebidensya na nagpapakita ng maling ginawa niya. Ang pinaka-eksenang pagdinig na halos tumagal ng 11 oras ay noong August 22 na nagmula sa matagal ng kalaban ni Harry Roque sa politika na si Ron Salo. Si Salo na may hindi pa nareresolbang alitan kay Roque ay nagpresenta sa komite ng isang kopya ng sertipikasyon mula sa isang korte sa Maynila upang pabulaanan ang dahilan ni Roque para sa kanyang hindi pagdalo sa isang congressional inquiry noong August 16 kung saan siya ay inimbitahan. Sinabi ni Roque na mayroon siyang naka-schedule na pagdinig sa korte noong Biyernes na yon. Ngunit ayon sa mga record, walang ganitong pagdinig sa naturang petsa. Inakusahan ni Salo si Roque ng pagsisinungaling sa komite. Ngunit depensa ni Roque, ito ay isang inosenteng pagkakamali dahil inakala niyang Huwebes ang araw ng congressional inquiry na siyang aktwal na araw ng kanyang pagdalo sa korte. Dahil dito, iginiit ni Salo ang pag-cite kay Attorney Harry Roque ng contempt dahil umano sa hindi nito paggalang sa mga miyembro ng komite. Nagtagal ang deliberasyon ng halos isang oras. Ginamit din ni House Public Order and Safety Committee Chairperson Dan Fernandez ang pagkakataon upang ungkatin ang mga nakaraang pahayag ni Roque laban sa Kamara ng paninira sa pamamagitan ng pagsasabi ni Roque noon na lahat sila ay korap.
Bagamat may mga kagustuhan mula kina House Human Rights Committee Chairperson Bienvenido Abante at Deputy Minority Leader Paul Daza na magdahan-dahan sa pag-cite sa isang dating mambabatas for contempt, hindi na nila tinutulan ang motion. Dahil walang verbal na pagtutol sa motion ni Salo, ito ay inaprubahan ng komite nang hindi na kailangan pang dumaan sa pagboto. Ang irony ng sitwasyon ni Harry Roque ay hindi nakaligtas sa mga nagmamasid sa politika 8 taon matapos siyang maging mambabatas. Noong 2016, isa siya sa mga interpellators ng ang Kamara na kaalyado ni Duterte ay nagsikap na wasakin ang political capital ni Leila de Lima. Ngunit sa kasalukuyan, tila nagbago na ang ihip ng hangin. Kamakailan, mainit na tinanggap si De Lima ng parehong kamara na dati ay kumontra sa kanya upang humingi ng kanyang opinyon tungkol sa mga labis na pagpapatupad ng drug war ni Duterte. Sa kabilang banda, si Roque ay nakaranas ng maikling pagkakakulong. Dahil sa kanyang umano'y pagsisinungaling sa panel ng Kamara, siya ay pinarusahan ng detensyon na tumagal lamang ng 24 oras at pinalaya siya mula sa kustodiya ng Kamara noong gabi ng August 23. Sinabi ni Roque na ito raw ay isang demolition job at iginiit niya na ang kanyang pagkakulong ay isang paraan upang patahimikin siya dahil sa kanyang pagtatanggol sa mga Duterte at sa kanyang mga kritisismo laban sa administrasyon ni Marcos. Makikita ang pagwawakas ng kaso ni De Lima at ang maikling pagkakakulong ni Roque ay tila isang makabagbag damdaming pagbaliktad ng mga kapalaran na naglalagay ng diin sa pabago-bagong kalikasan ng politika sa Pilipinas. May iba't ibang pananaw ang mga insider ng Kamara tungkol sa dahilan kung bakit nakaranas si Harry Roque ng ganitong uri ng parusa. Ayon sa ilan, ito ay paraan ng Kamara upang magbigay ng mensahe kay Roque na di umano'y walang ingat na nagsasalita ng masama laban sa isang institusyon na dati niyang kinabibilangan. Para sa iba, ang maikli niyang panunungkulan na halos isang taon lang sa Kamara ay hindi sapat upang makabuo siya ng matibay na mga alyansa na maaaring nakatulong upang siya ay makaiwas sa ganitong problema. Hindi pinansin ng mga pinuno ng Kamara ang mga kritisismo ng pagiging walang ingat sa pagbibigay ng contempt citations. Ayon sa kanila, hindi exempted si Roque sa batas at hindi sila magdadalawang isip na kumilos muli kung muling magbigay ng maling impormasyon si Roque sa komite. Ang sitwasyon ni Roque sa Kamara ay malayo pang matapos dahil ipinangako ng institusyon na magpapatuloy ang masinsinang mga pagdinig kaugnay ng POGO sa bansa. Habang nagpapatuloy ang mga ito, malamang na mas matindi pang mga tanong at pagsubok ang kakaharapin ni Roque sa kanyang kasalukuyang sitwasyon. Ngayon, September 12, na-cite in contempt ulit si Roque at siya ay tinuturing ng Kamara o ng Kongreso na isang pugante nang dahil sa pagtangging humarap sa imbitasyon ng House matapos mapatawan ng contempt at utusan na arestuhin. Ang parusa ng House laban kay Roque ay nag-ugat sa kanyang tahasang pagtangging magsumite ng mga mahalagang dokumento na noong una ay siya mismo ang nangakong isusumite. Sa isang pagdinig noong August 22, sinabi ni Roque na ilalabas niya ang mga dokumentong ito 6 na araw matapos ang nasabing pagdinig upang patunayang wala siyang kaugnayan sa mga iligal na POGOs.
Subalit, hindi niya tinupad ang pangakong ito, kaya't nauwi siya sa contempt order. Ang kwento tungkol sa mga dokumentong hinihingi kay Harry Roque ay naglalantad ng mas malalim na pagsusuri sa kanyang mga ari-arian at pinansyal na kalagayan, pati na rin sa posibleng kaugnayan niya sa mga iligal na operasyon ng POGO. Isa sa mga pangunahing dokumentong hinihingi ay ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or SALN mula 2016 hanggang 2022. Pati na rin ang mga income tax returns o ITR ng kanyang asawang si Myla mula 2014 hanggang 2022. Kasama rin dito ang isang trust agreement tungkol sa paglilipat ng mga shares ng pamilya nila sa isang korporasyon noong 2020 at isang deed of sale na may kinalaman sa 1.8 na hektaryang lupa sa Parañaque na ibinenta ng kanilang pamilya. Ayon kay Roque, ang kita mula sa pagbebenta ng lupang ito ang dahilan ng biglaang pagtaas ng assets ng kumpanyang Biancham Holdings and Trading Incorporated na mula 125,000 pesos noong 2014 hanggang 67.7 million pesos noong 2018. Si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang namumuno sa apat na komite na nagsisiyasat sa kaso ay tahasang iniuugnay ang kumpanyang Biancham sa Lucky South 99. Ayon kay Barbers, may mga ebidensyang nagpapahiwatig ng pagkakasangkot ni Roque sa mga operasyon ng Lucky South 99. Isa sa mga kontrobersyal na tanong ay tungkol sa bahay sa Tuba, Benguet, kung saan natagpuan ang isang puganteng Chinese na isang IT expert para sa Lucky South 99. Tinanong ni Barbers kung sino ang nagmamay-ari ng bahay na yon at sumagot si Roque na ito'y pag-aari ng PH2 Corp. Ngunit sinabi rin ni Barbers na 52% ng PH2 Corp ay pag-aari ng Biancham Holdings na pag-aari ng pamilya ni Roque. Ipinunto pa ni Barbers na ang Biancham ay pinangalanan di umano mula sa mga anak ni Roque na sina Bianca at Hami. Kaya't ipinapakita nito umano ang malapit na ugnayan ni Roque sa mga nasabing negosyo at operasyon. Ang lahat ng ito ay nagdagdag ng timbang sa mga alegasyon ng pagkakasangkot ni Roque sa iligal na mga gawain ng mga POGO at nagiging sanhi ng patuloy na investigasyon ng Kongreso sa mga dokumentong nauugnay sa kanyang pinansyal na kalagayan at negosyo. Sa kabilang banda naman, inilarawan ni Harry Roque ang mga pagdinig ng Quad Committee bilang isang uri ng power tripping at political harassment laban sa pamilya Duterte at sa kanya bilang isang malapit na kaalyado ng dating administrasyon. Ipinahayag niya na ito ay isa lamang pagsisikap na siyasatin at siraan ang kanilang grupo. Ang pagbagsak ni Roque ay tila nag-ugat din sa kanyang nakaraang asal sa mga pagdinig kay De Lima. Habang nagpapatuloy ang mga pagdinig sa Quad Committee, inakusahan ni Roque ang mga mambabatas ng pagsasapubliko ng kanyang personal na buhay na ayon sa kanya ay hindi naman dapat bahagi ng mga pag-uusap. Subalit, mabilis siyang pinaalalahanan ni Representative Ace Barbers na siya rin mismo noon ang nanghimasok sa pribadong buhay ni De Lima na nagbitiw ng mga malalaswang spekulasyon tungkol sa nakaraan nito na nagtuturo sa doble karang pagtrato ni Roque sa issue.
Ngayon, ang mga dokumentong nahanap sa raid ay nagpapahiwatig na siya ay maaaring isang incorporator sa isa sa mga kumpanya ng Pogo, isang bagay na lalong nagpagulo sa issue. Ang hindi pagdalo ni Roque at ng kanyang asawa sa mga pagdinig ng House ay nagdulot din ng mga kontrobersya. Ang kanyang asawa sa halip na makipagtulungan ay nagbitaw ng masakit na salita laban kay Rep. Barbers. Samantalang ang anak ni Roque ay humiling sa Korte Suprema ng isang writ of amparo upang pansamantala silang maprotektahan laban sa Quad Committee. Sa kasalukuyan, si Harry Roque at ang kanyang asawa ay may kinakaharap na arrest order mula sa House of Representatives ng Pilipinas dahil sa contempt order kaugnay ng investigasyon tungkol sa Pogo. Bagamat tinutugis sila ng mga otoridad, sinabi ng PNP na hirap silang mahanap si Harry Roque dahil tila iniiwasan niya ang mga hakbang para siya'y hulihin. Wala rin siyang anumang recent travel records ayon sa Bureau of Immigration, kaya nananatili siyang nasa bansa. Ngunit ang asawa nitong si Myla ay kumpirmadong umalis na sa bansa. Sa kabila nito, ipinahayag ni Roque na hindi niya kinikilala ang contempt order ng Kongreso at hindi raw siya pugante sa ilalim ng batas, kundi sa Kongreso lamang. Patuloy pa rin siyang aktibo sa social media kung saan nagbibigay siya ng mga pahayag ukol sa issue. Sa inyong opinion tol, may hustisya ba sa naging contempt citation kay Harry Roque o ito ba ay isang anyo ng political harassment laban sa kanya? Paano nyo tinitingnan ang pagbabaliktad ng kapalaran ni na Harry Roque at Leila de Lima na dati niyang binatikos? Naaayon ba ito sa konsepto ng karma o isang simpleng pag-ikot ng gulong ng kapalaran? Ano ang opinion nyo tungkol sa mga pogo at sa kanilang epekto sa ekonomiya at seguridad ng bansa? At ano ang masasabi nyo tungkol sa pagtanggi ni Harry Roque na sumunod sa contempt order at ang kanyang patuloy na pag-iiwas sa mga otoridad? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.